Sa lakas ng hangin, gumagalaw na ang mga truck sa gilid ng kalsada. Malalakas na bugso ng hangin at pagbuhos ng ulan. Si Danas ang unang bagyong tumama sa Taiwan ngayong taon. Hindi pa tapos ang pag-ayos ng mga bahay at nasirang poste. Biglang may panibagong bagyong posibleng mabuo.
Ang tropical depression ay may posibilidad na maging ganap na bagyo sa loob ng isa o dalawang araw. Kumikilos ito patungong hilagang kanluran, dumaraan sa rehiyon ng Bashi Channel.
Ayon sa prediksyon, sa loob ng susunod na 10 araw, mataas ang posibilidad ng dalawang bagyo.
Sa katimugang at gitnang bahagi, asahan ang mas malalakas na pag-ulan. Sa tanghali, inaasahang hihina ang ulan, papalit sa mga thunderstorm tuwing hapon. Sa mga kabundukan at kalakhang Taipei, posible pa rin ang malakas na ulan.
Mula Huwebes, bawas ang halumigmig, humihina ang southwest monsoon, panandaliang pag-ulan sa hapon, sa kabundukan at timog bahagi, may tsansa ng localized na pagbaha. Biyernes hanggang Linggo, epekto ng tropical depression o outer circulation ng bagyo, malalakas na ulan sa mga lugar gaya ng Hualien, Silangang Rehiyon at Hengchun Peninsula. May panandaliang pag-ulan sa timog bahagi. Sa Lunes at Martes ng susunod na linggo, dahil sa low pressure area, may panakanakang pag-ulan at thunderstorm sa silangan at timog bahagi.
Sabado hanggang Lunes, patuloy na kikilos mula South China Sea, patungo hilagang kanluran.
Ang bagyong Wipha, ang ika-6 na bagyong papasok ngayong taon, ay inaasahang mabubuo sa Biyernes. Bagaman mababa ang tsansang tatama ito ng direkta sa Taiwan, dapat pa ring mag-ingat sa epekto ng outer circulation nito.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.